Hello ninyo pag-usab mga bay. So ay, Diyos ko, kuan man langkat man. <laughs> So naka-blow na sab ko no kay wala ko nag-ilis. <laughs> I mean, wala gyapon akong gisuot. Gihubo na ko ni gabi eh. Uh, ga humot pa man siya kay gahapon ako ni siyang gisuot naman ang luto. Suot na ko ni siya paingon mi didto sa Pikas Balay para mag, magpasalamat ko sa ila. So mao to akong Thanksgiving. Ug uh, ayaw mo kabalaka kay akong nagastos ato wala ra sa usa ka libo. Charot. <laughs> Okay, nagtunga man mi ni Ate Rochi. Siyempre, basi makaingon mo na dato na kay ko kay nagpakaon ko. Dili oy, kanang pasalamat ato siya dayon. Naa ko'y mga nag-react gud nga dato na kaayo kay nagpakaon. Hoy, ayaw mo pag-ingon ana. <laughs> Wa ko'y sapi tawon. Diyos ko po, igo naa pero igo-igo ra. Og uh, mao ra to dayon. Uh, unsay ngan ani? Uh, kay kanang mo magikan mo ko sa Pilipinas, wala man ko'y para pakaon nila kay akong ipakaon ibilin na lang nako no para allowance nila. Kaysa magpakaon ko karon kinaugmaan sunod adlaw sa kasemana nganga na sila wa nay pagkaon. So mao to nga wa ko'y pakaon niya diri kay na may jutay gamay nga kwarta niya makalibre-libre sad sa ubang ingredients mo makapakaon ko. So mao na ha. So ayaw mo pag-ingon diha nga dato na si Inday. So mao to mga bay no. Um, gabi samtang nagbiyahe mi alas alas onse kuwarenta y singko na gid mi nakauli gabi og uh, yon sakto alas dose gid mi nakatungtong sa among kuna. And then uh, samtang nagbiyahe pa mi, so nag nag-istorya na dayon ang himungaan kung unsay buhaton karon. So abi na kog makaligtas ko aning mga gamit diri sa kusina. So kana kadaghanon mga bay. Oh, kana kadaghanon. Katunga pa lang na diri. <laughs> Sa usa ka kabinet. Diri pa lang to siya. Mm, diri pa lang nga side na napay nabilin. So sa ilalom napay daghan. Oh, dayon diri napa daghan oh. Di pang daghan na. So unsa pa ka side mao na ni siya tanan. So, oh, mao na ni siya tanan ang chikingon namo. Pwedeng daghanan oh. Diha pa lang nga side na siya sa second floor. Kaduhang ang-ang. So nag-ingon na himungaan ko mahuman na daw kog habwa. Tawgon na daw nako siya. So akong giingnan si Munmun na mangaon sa tadaan mon. Nya napa oh. Hugasan ako galinya na kay kanang kuan kanang ga ang uh, sini namahaw sila tanan, ga-order sila tanan karon. So mao to nga nagubot na sad akong kusina. Hmm, na mga three three nakuha na gani. Hmm, tapo oh. Mangaon sila tanan-tanan nya tagsag three kay tagsa sila order. Tapos ang kinaan pa nila gabii. So mao to nga oh my God, sabi ko ganon. So mao na ni ang kinabuhi sa kusinera. Diyos ko, nagawas ang mga bilbil.
So muna na mga bay. Kadto pa usa pa ka bangag akong nakuha. Mauna ni siya ang sulod. Imagine that. So how about kung kung ma, ma ano ko na lahat yun, matanggal ko na lahat. Tapos Diyos ko, nangawit ko. Abi na ako makaligtas ko sa ito na utos. Kalimang utos. Abi na ako makaligtas ko. Nya da ito, walang gihapon mga bay no. Sige Inday, kaya mo yan. Laban lang. Ako gani gi, ako gani gi, unsa ni? Akong gi kuan-kuan siya gabi nga dili ba pwede katong ilalom sa hagdanan sa ang unahon? Kay katong ilalom sa hagdanan piti tong bagaa. So abtan mi atong duha ka adlaw. So makaligtas na ta sa kusina. Ugay gipauna man niya diri. Mo ni nga di makaligtas lagi. So mo ni akong giingon sa inyo ha nga mga sudlanan nga tagpulo ka kilo ang usa, pati mga bugata oh. Patimbang mo pulo kilo. Itong uban, ang uban twenty ka kilo, tapos daghan sila mabugat kistanan. Diyos ko, makapiang day. Hmm. So di ah magpadayon sa ta. Samtang wa po'y parak. So lantaw lang mo diha ha. Hmm. Saan man ni? Sila paningkamot inday. Hmm. Asa man ako ibutang ha para makita ninyo ko. Charot charot. Hmm. Sige ana. Iti pang daghana. Sige nyo marimar. So ako lang ning i lutod-lutod ni mga ay Diyos ko, naputlan ko oh. Niyo tag duha ka kilo ang usa. Hmm, sige. Di mabuang ta. Uh. Nya. Oh. Ingon na po mo mahal na ang gikan na sa kuan. Mag-order sila diri bay mandot kay masudlanan. Order sila sa gawas. So, di na iuli. Way uli-uli. Pero sa tuwa nga na deposit. Ay, nasa mataklob man na sila. Taklob sa kilo. Ay, Ginoo ko. Uh, piang ng mga baga. Diyos ko, body massage. I'm coming. Oh. Oh. Dako ba sudlanan mo ora may sud. Eh. Diyos ko. Mas ka magbugata. Mm. Ay, Ginoo ko. Abroad pa mo. Ha. Buhi sa abroad. Diyos ko, mabugata masudlanan ni. Saan ni? Buhang to. Ah.
Hmm. Ay, nabali ang takuri nalagpot. Hmm. Takuri nga bag-o. Gold. Hindi pa na. Ganan pa imo sus. Ano ko. Piting pagsilot nimo manang. Ilang. Yo, mga nga uban kauban ako muuli wa gi patrabaho kang gipahimo. Ug ako'y muuli, nganad naman ka. Gilang. Okay ra ni. <laughs> Sige yaw-yaw pero sige trabaho. Kaya na bo S F W maghad maghadlok. Pero may na lang nimo istoryahon nimo kaugalingon. <laughs> Uhu. Lah. Buslot na. Ay, Ginoo ko, tabang. Ay tawag. Hinihinay lang day kay mga buak ka day na. Usaon lang day. Siya man ning yo, unsa may pangita niya? Sa unsa na may pangita o mga wala ra ba? Na. Kita ko nga nangawala niya. Magpa-package ta nga ipanghuho man kay tanan. Kita man kung siya gipang-package. Niya na mga wala man sus. Halos ingnon na lang sa imuha nga kulang na lang ingnon nimo nga ingnon sa imuha nga gikawat nimo. Sus, Ginoo ko. Tanang gipa-package ipanghuho man unta niya, pang taon tanan mga buslot, mga bulsa, sige na. Hmm. Sus. Butla nimo manang, ikaw ray kapuyon nimong kalaki. Mayroon pa bang naghihintay sa mga katulad ko? Mayroon pa bang pag-asa na lumigaya sa mundo?
Sana'y wag nang maulit ang isang katulad ko. Ay, kabugat ba ito? Ang sala ng iba'y tinubos ko. Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inalay sa bansa? Akong bayani ng sandata'y luha. Bigyan naman ninyo kami kahit uh, na kunting awa. Ah. Ay, Ginoo ko. Ah. Pasti lang makapiang ng plato gid bay. Yung mabugata. Bakit bang naging wakas ng buhay ko ito? Maling hindi ko nagawa. Bakit nga ba ako kamatayan ng katumbas sa salang di ako? Katarungay bakit ba ganito? Oh, di pa. Sinong mapalad? Sino ang kawawa? Kami bang halos ang buhay ay inaalay sa bansa? Bagong bayani, minsan datay luha. Bigyan naman ninyo kami kahit na kunting awa. Oh, yakapin mo ko ng mahigpit bago ka umalis. Hawakan mo ang aking kamay, at muli mong hagkan bago ka lumisan. Hindi ba sabihin muli, ako lang ang iyong mahal, wala nang ibang hahadlang sa ating pagmamahalan. Hihintay ako sa iyong pagbabalik. Hindi lang ko ano man ang mangyari, baunin mo sa iyong pag-alis. Iba'y ng damdamin, <coughs> pagmamahal, mawala ka man dito sa aking tabi. Di ko pagpapalit ang ating pag-ibig, mananatiling tapat sa pangako ng maghintay sa gitna ng lumbay. Maghihintay ako. Yakapin mo ko ng mahigpit bago ka umalis. Hawakan mo ang aking kamay, muli mong hagkan bago ka lumisan. Maari bang sabihin muli na ako lang ang iyong mahal at wala nang ibang hahadlang? Oh, oh, sa ating pagmamahalan. Mm. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Dito lang ako, di na mangyari, mananatili Tapat sa pangako, handang maghintay sa gitna ng lambay. Maghihintay ako. Maghihintay ako. Oh. Ay, naku po. Ay, Diyos ko po, Rude. Sana si Rude? Oh. Bakit pa ba kinakailangan ay ikaw ay lumisan upang abutin mga araw natin? Ako'y umaasa at magdarasal na tayo'y muling magsasama. Ako'y umaasa at magdarasal na tayo'y muling magsasama. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako. Ay, naku, day! Laban lang, day! Kaya mo yan, day! Sagpiang-piang na, day! Hmm. Mga lisa ng mga piang, sige. Oh, manang, manang, pagawas, manang! Dali na, manang! Ah, silang ka, manang. Katilapan mo lang gid kalisod mo nang. Ako'y umaasa magdarasal na tayo'y muling Hihintay ako sa iyong pagbabalik. Dito lang ako. Dito lang ako, nagbiga-biga. Ay, nako. Alright. Tapos na. Yung tatlong pintuan pa lang yan. Diyos ko po, Rude. Alright. Hello. Lakaday, mura na manig tagpuan, oy. Tag singko singko, oy. Sus, Ginoo ang kinabuhi sa tao. Mm. Muna na siya tanan mga bay. Oh, nanay tao. Dayon, di ba nahuman nami sa mga plato? Mm, sa mga kabinet ug sa mga kuan-kuan. Sa usa ka kabinet pod natbang sa samin. So, ang iyang gipahimo na pod ipagawas sa mga kutsara tanan sa mga luwag. Ang ipon na pod niya. So, mo to nga ang kutsara mga luwag. Na ana ako nang ipagawas. Og di ara papakita ninyo. Siya man to tawo. So, dara mga bay. Ang mga kutsara. Iti busy we. Mm, nara. Mga baso-baso. Hmm. Pagpit-ipit, may ipitan ba ba we. Di man mahumapanugo. Baso-baso, mga mga pangpasapin sa mga baso, pang-ipon. Mga luwag. Mm, mga luwag. Mga kutsara. Mm, mga kutsara. Dara. Oh, di pa, mga kutsara. Mga luwag. Oh, kalok. Mga kutsara. Murag, murag ingon ani man tong kutsara tong na Jessica Soho. Kinsay nakakita tong Jessica Soho? Kato bitaw nangalot siya og aw nagbangag siya sa luyo sa ilang balay. Then naka-discover siya og mga kutsara. Tong iyang gihugasan gold lang gihapon. So, naay mipalit unta nga size mil man kay ito, di siya mosugot kay basin mas mahal pa ba. So, mo to nga namliti pa gid siya paingon sa Manila para atuon si Jessica Soho. Hindi pa para ma-K M J S siya. Nga di ito. Wa siya nakuan. Wa siya napala siya pagpanimpalad sa Manila. So, mao to akong nasabtan. Bitaw tabangi ko gitika kunin.
Dara. So, itaw. Og <laughs> sa muka. Di ba? Mm. Ang kato pa na nga tulo ka tulo ka pultahan kay kaning duha ka pultahan bugas man na. So ang katong tulo nga nagsunod mao na ni siya isulod. Di ba dako kaayo ang tiyan niya? <laughs> Daghan kay sulod. So mao ra to mga bay. Diri napuno na binig sa salonpas niya akong abaga. Ni kagabi eh, lima ka salonpas na ilinya na ko mga salonpas. Diri pod lima ilinya. Hasta ang bagtak, hasta ang lapalapag dahil sa lunpas. <laughs> Ay Ginoo ko. Paitan ni matigulang na ta. Ay daghan naman sakit-sakit. So mao na kinahanglan na jud na silas mo ta ginagmay no. Kinahanglan nga um, i-treat sa dato tong kaugalingon sa pinaagi sa pagpahilot. Nig uli pahilot. Mm. Hilot ra uy. Yun ang ubang hilot, charot charot. So mao to, hilot way laktaw. <laughs> So mao ra to kinabuhi. Kinabuhi ni Inday karon. Og uh, alright, manghugas na ko kay imagine may hugasan, di ba? Nakaka-stress. Ito pa, ito pa, linya mahugasan. Muna nga, di na ko lang taon ang mahugasan. Sige lang kog bira, sige hugas. Sabay kanta. Sabay pa sounds, ang singgit. Maabtan sa amo na siya kaniha. Ay kanta oy, di na hugasan. Da, human lagi hugasan sa tungos kanta-kanta. So, dahil nga salamat ng tanan ha. Dinhi na lang ko kutob. Bye! Ay, nibalik ko mga bay, nibalik ko mga bay. Gusto lang nako i-shout out ako mga kahigalaan diri sa Kawanangan, no. Aga, wa man ko naka-shout out, so mao na nga ni balik jud ko dayon para kaninyo. Kita sa danang kilay. <laughs> Kilay is life. So, hello kay um, Simpleng Buhay o kang Joseph Hardin. Hello nimo bay. Kang Imelda Bailon. Okay. Kinsa man to na itawo. Layo tagamay. <laughs> Kang si Joseph Jar Hardin, i-follow niyo siya. Um, utot-utot po ko katawa sa iyahang uh, vlogs ganiha. <laughs> Kay nag-comment siya and uh, niadto dayon ko og uh, wala ko nag wala ko nagmahay. <laughs> Pag-adto nako sa imuhang um sa imuhang vlogs by Joseph. Uh, Joseph. Joseph.
Follow siya mga bay. So alright, kang Imelda Bailon, hello nimo bay, kang Marjo de Jesus, kang Mimia Pinisela. Pinisela ba to? Kamsa man to? Okay, mulubat na ba siya? Kang Mimia Pinisilia, alright. Kang Jen Libuon, og uh, kang Annabel Masisti, eh, kang okay, kang Wena Evasco, kang Lynn Parado, kang Walter Topich, uh, kang Simply Mayan, aha, follow niyo, niyo sab siya, kang Edlin Inot, kang Family Escalia, kang Christy Apari, og uh, kang kinsa man ni? Si Kuan, ah, okay. O sige, dinhi na lang siguro, mo siguro to. Ah, di ara di ay kang Chichi Dayula Apari. Ah, makalingaw gid kayo si ah, okay. Bahin kang Yamya Upumiya ni. Shout out akong bana bay na si Tata Figuro og akong anak nga si Kizzy Figuro. Okay, di ara bay gikan kang Chichi Dayula Apari. Hello sab kang Jelly Imabali, Marilyn La Vega, kang Love Level Tem Id Namzog. Hello nimo bay kang Denisa Apas. Okay. Og uh, nalang ko'y basahon no para sa mga na mga ex diha. <laughs> Ako ra ni na screenshot sa Facebook og sakit akong tiyan kinatawa ni. So sana yung mga ex din ha para makamove on mo, paminaw mo sa ako ang sulat. Dear ex. Kaniadto gugmaan kaayo ko nimo. Para nako imong dagway murag si Piolo. Pero dili baya gyud, dili baya gyud kay kung buot hunahunaon mura kag si Babalo. Mura pud kag si Bintong. Hala uy, giapil man niyo si Bintong. Rest in peace Bintong ha. Pasayloa gyud mga Bisaya gyud mga kabuang, mga kabuang mga Bisaya gyud. Bintong in town nga inaot nga mamalinaw na ang imong pagpanaw uh, dinhi sa babaw sa kalibutan. Og uh, mao Bisaya mo no, ninyo gyud gidamay. Sige, apan naati ko sa imong gugma. Ah, gugmang mga pulong. Sa mga panumpa nga higupon mo tanang tubig sa kanal ug sapa. Isip ti mailhan sa gugma mong kabaha. Nya nituo sad ko kay akong ilong humok pa kaayo. Wa pa manggod na simento. Apan karon nga nahibaw-an ko nga dili lang sapa ang gihigop mo, kundi pati ata ata sa lumayagan sa babayeng uwagan. Karon dili na ko sa imo patunto, nakigbulag ko sa imo. Ug sa karon nga naka-move on ako, magsamok-samok japon kanako. Pwe, karon ikaw magmahay-mahay, dala patulo sa imong laway, imo pa ko hulgaon nga ikaw magpakamatay. Aw, sumala gud nimo. Total luag pa man ang minteryo.
Sagpaon hinuon ta kag sundang los-los nimo. <laughs> Diri ko namatay og ginatawa kay sundang may sagpa mga bay. So mao ra to no akong i-share kaninyo. Ay Diyos ko. Ay mga Bisaya no, mga kabuang jud Ginoo, mga pangi-pangi. <laughs> Salamat, bye.